Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Itong naa ko'y bukol sa didi. Tapos, kato, giinuman na nako ano, charcoal pati coffee. Tapos, wala man.
Nawalang
Ang bukol sa suso o breast lump ay isang kondisyon kung saan karaniwang may makakapang bukol sa suso na mas matigas kaysa sa mga pangkaraniwang breast tissue. Maaring ang bukol ay maliit, malaki o kumpul-kumpol. Kung minsan nakakapagdulot din ito ng mga pananakit dahil pwedeng naiipit ng bukol ang mga breast tissue, ugat, litid at iba pang mga bahagi. Sa ibang mga kaso naman, ang bukol sa suso ay maaring samahan ng iba pang mga sintomas, gaya ng pagbabago ng hugis at kulay ng suso, pangangati, pamumula, pangangaliskis o paglubog ng balat ng suso, biglang pagkakaroon ng inverted nipple o paglubog ng utong na dati naman ay normal, at pagkakaroon ng discharge o katas sa suso. Ang karaniwang nagkakaroon ng bukol sa suso ay mga kababaihan, subalit maaari rin magkaroon nito ang mga kalalakihan. Kadalasan nagdudulot ng pangamba ang pagkakaroon ng bukol sa suso sapagkat madalas itong nauugnay sa kanser sa suso. Pero ayon naman sa mga eksperto, ang karamihan ng mga bukol sa suso na walang kasamang ibang sintomas ay benign. Ibig sabihin, hindi lahat ng bukol sa suso ay cancerous o kumakalat at nakamamatay. Ibig sabihin, hindi lahat ng bukol sa suso ay cancerous o kumakalat at nakamamatay. Ganun pa man, kung ikaw ay may nakapang bukol sa suso, kailangan magpakonsulta agad sa eksperto upang matiyak kung mapanganib na nga ba ito o hindi. Sa mga nakakaranas po ng ganitong kondisyon, maaari niyo pong gamitin ang ating activated charcoal capsule at ang ating Mixten Herbal Coffee. Pakinggan natin ang testimonya ni Ma'am Chini Quinio kung saan natulungan ng activated charcoal capsule at ng Mixten Herbal Coffee.
Ang akong benepisyo nga nakuha sa charcoal ug coffee, katong naa ko'y bukol sa didi. Tapos, kato, giinuman na nako ano, charcoal pati coffee. Tapos, wala man.
Nawalang bukol sa didi.
Dili na ko.
So pila na kabulan na gamit ato sa charcoal nga capsule of coffee?
Kuan, mga tuig na ko nagagamit sa ano, sa charcoal pati coffee. Pero katong bigla lang man abi nag ano, may nagtubo sa akong didi ba diri o sa side. Tapos amo to, giinuman na nako sa charcoal nga kuan, three times a day, duha ka kapsula.
So nawala Mayo.
Nawala lang man siya. Wala na yun, wala na akong ipa ano, check up na. Ako si Jenny Quinio, taga Poblacion 2, Libak City.
Para sa karagdagang kaalaman, huwag kalimutan mag-subscribe o click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Para sa inyong katanungan, tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211, 0946-967-3211, o di kaya'y bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. Ito po si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.